Sug, sug, sug.
Wala na yung ano. Sana di mawala. Ang ganda.
Yo, dami oh, bawal.
Uy! Uy. Abo ah!
Good morning, good morning mga George. Bagong umaga na naman. Ganda yung panahon. Kasama ko pala si Eli.
Laot na naman kami mga George.
Malaot kami. Subok na naman. May lutang talakitok. Kung wala namang lutang talakitok, mamingwit kami. May pain kami. Isda. Sabi mo, Boss Eli.
Masasabi ko lang mga George, sana makarami.
<laughs> Sana bigyan tayo ng biyaya ng umaga. Abang-abang lang. Yan mga George. Napakaganda yung dagat. Sobrang napakapatag. Yan yung bangka natin. Mamingwit tayo. Ganda. Maganda yung dagat. Baon tayong tinapay. Hmm. Kali magugutom. Meron tayong baon. May meron tayong tubig. Tanggalin mo na yan.
Music, sweet, sweet music. All right. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music, sweet, sweet music. Mm. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music, sweet, sweet music.
Punta na kami laot mga George. Yan mga George. Walang sunrise ngayon. Magandang umaga sa inyong lahat. Yan kami. Maraming bangka mga George. Yung maliit lang ang bangka sa laot. Punta lang kami dyan mga George kung maraming kawal.
Ah, napakaganda. Tining ng dagat. Napakaganda oh. Makikita nyo, may maliit na ano, bangka. Tagwan. Tatay pala nila eh. Yan.
May pama pamao ka dyan, Col? What lang pa na, oh?
Bini jajay tumalin mo. Maniki lamang no. Ah, balak maniki tiki lamang niya. Ito lang pano.
Yan, tatay pala ni Ilay yan. Oh, si Ilay.
Tatay ko pala yan mga George.
Yan mga George, kung makikita nyo, may kasama kami. Yung kasama namin maglabay. Pupunta kaming laot. Para kaming kulyasan. Hapon daw. Daming lutang talakitok. Hapon daw. Hanap kaming kulyasan. Sa amin dito, Gurayan. Ah. Shout out sa inyo dalawa.
Ay. Kita ko kakay.
Uh, kapon daw, may lutang din na kulyasan. Sa laot daw, lalaki. Kaya doon kami pupunta. Abangan nyo mamaya mga George.
Yan mga George. Arya na naman ang labay si Kakay. Arya din ni Kakay yung labay. Mga George.
Ah, nariyan tayo mga, ng labay mga George. Tabay na kayo sa mga habulan. Kung makikita nyo mga George, may tali kami. Nalagay. Ito. Yan, hawakan. Itong tali na to, pang ano to, pang may pang area tayo kung kung sakali kainin ng ano, pating. Kasi kasi kinakain ng pating yung huli namin. Kaya may gamit kami nito. Guard! Guard! Abo ko luta! Oh! Oh! Ito ko na! Ito ko. Ah guys, mga George, nagsinyas yung ano, nadami daw lutang doon sa laot.
Ano to?
Ano? Yan, may lutang na, may lutang na.
Lutang mga George. Marami. Naghahabol ng lutang mga George.
Yan, may lutang. Sarap na rin.
George, biglang nawala yung lutang mga George.
Sa kami sa laot mga George, ito maraming lutang. Yan. Sana maglalabas pa yung ano mga George, yung mga malaking lutang na skipjack tuna. Yun yung lutang sa unahan lang namin. Isa-isa na sila maglutang mga George. Kasi walang ano, walang sinisibad. Wala kasing dilis. So punta na, punta na kami sa payaw. Mga payaw na kami mga George. Yan mga George, habol kami ng lutang. Nahuli na tayo mga George, isang piraso. Jack tuna. Lobat kasi yung ating kamera, kaya hindi natin nabidyohan mga George.
Hindi namin namalayan, nalobat.
Sakto, pagkapatay ng kamera, kinain ng skipjack tuna yung aming labay. Kaya hindi nabidyohan. Umiga kaon. Huli mga George. Dalawang piraso sana. Uy.
Ayun, nadagdagan pa.
Dalawang piraso sana mga George. Yun, dami na.
Tatlo. Tatlong piraso.
Dami sana mga George. Kami na maghila.
Tuloy.
Hila kami ngayon mga George.
Dami sana, kaso ano, tanggal yung iba.
Dami sana.
Sayang.
Sayang mga George.
Pero ayos lang. Meron ding huli.
Meron ding huli. Kahit nakawala yung iba.
Ayos lang yan.
So marami pa naman sila mga George.
Bilis lang magbata kasi maliliit lang. Yan.
Jack tuna mga George.
Bilis lang ano, atakin kasi maliliit lang.
Meron pa. Meron pa mga George.
Yan, meron pa isa. Dami siya na kumain. So, tanggal yung iba. Kaya ayos lang. Bawi sa susunod na ano, habol. Yan. Tatlo kagad.
Ayan o, huli namin mga George. Yung piraso. Ayan mga George. Habol na naman kami sa na, ng lutang ngayon.
Hindi makita masyado yung lutang kasi ano. Hindi sila marami mag ano, maglutang. Ayan. Tinuro ni Kakay yung lutang mga George. Tinuro ni Kakay. Ayan mga George, maraming bangka sa laot. Naglalabasan na yung skipjack tuna mga George.
Sayang.
Sayang, putol pa. Abo, gaputi pa gito. Ayan o, mga George. Oh. Namumuti yung kawal. Sobrang dami.
Ya, bira lamang dyan nyo.
Matagal na wala.
Dito. Iwan ko, sige.
Yung lutang. Sayang yung huli namin.
Kaya nakahabol na yun. Habol.
Malaki pa naman yun yung ano, yung huli namin sana ngayon. Ah, tumalon si <laughs>
Talo.
Nalaglag yung kasama natin mga George.
Sorry, sorry.
Nalaglag kasama natin. Yan, habol na.
Habol na naman kami ng lutang mga George.
Lutang lalaki.
Ah, kita nyo ba yung lutang mga George? Ay, malalaki. Sana di mawala. Sana makahuli kami mga George. Yan, malalaki yung mga lutang. Yun, huli. Huli mga George.
Yan, uli.
Huli. Maraming lutang. Malalaki.
Uli mga yun. Okay. Alay.
Ato pa unahan pa.
Oh, oh. Sug, sug, sug. Wala na yung ano.
Siya sa unahan. Ay po.
Putol pala, putol.
Naputol. Yung ano namin, yung labay. Marami sanang lutang yun, oh. Ayun, oh. Malaki pa naman yan mga George. Sayang mga George. Naputol pa yung aming labay.
Sagwanan muna natin mga George.
Kinain daw ng malaking isda. Sayang.
So,
Oh, putol.
putol yung labay namin mga George.
Punit isa.
Chance na sana namin yun mga George.
Abo man to guard oh. Kita ni mo. Puti man oh. Ato pagi daw, ato pagi daw. Lawo daw.
Oh, maraming lutang. Malalaki.
Labi daw kita daw. Grabe, grabe yung lutang mga George. Huli pala, huli.
Huli pala mga George.
Huli. Woo. Muntik na tayo na laglag ah.
Laglag.
<laughs>
<laughs> Yan, masarap sa pakiramdam.
Ay.
Siyempre, huli na naman.
Woo! Huli na naman mga George.
Huli na naman mga George. Malalaki pa naman.
Grabe. Malakas. Woo! Lahin, malakas.
Yun.
Yan.
Yun.
Yan.
Taga pa si Kuya Joshua, mga George.
Grabe.
Ayun, oh, yung daw, skipjack tuna. Pagkalaki. Sana wag magtangtang. Sayang naman. Sayang yung malaki. Yan, skipjack tuna.
Woo!
Woo! Kalaki mga George. Mahigit three kilos. Mahigit. Yung skipjack tuna. Malaki yung skipjack tuna ngayon mga George.
Grabe. Malaki mga George, oh. Grabe, oh.
Pagkalaki ng jack.
Laki. Masarap nito mga George. Ah!
Woo! Yan.
Kawawa yung mga liit.
Hindi na ano nila. Iniipit ng malaki yung mga maliit na skipjack tuna. Headshot. Malaki yung skipjack tuna ngayon. Ito yung inantay namin kanina pa. Nag-aabol rin dun sa payo yung isang ano, yung lalaki, yung lutang. Isang bangka.
Guys, mga, mga George, tropa na yan, mga tropa.
Mga tropa ng ni Kuya Joshua yan, mga George. Shout out pala sa Team Ading.
Si, ano yan, si Bantol at saka si Maoy.
Huli na naman mga George. Huli na naman. Uh, masarap pakiramdam pag ganito yung ano, yung pauli yan. Wow. Uy. Masarap pakiramdam mga George. Uy. Parang, parang hinihila kami ng ano, bangka rin. Sobrang pagkalaki na ano, skipjack tuna. Bali, dalawang piraso yan. Malalaki pa naman. Maganda to mga George. Abaw mga George. Yan, dito muna. Teka muna. Yan mga George, yung lutang sa laot marami. So, dito muna tayo. Dalawa pala.
Dalawang piraso!
Ayun yung lutang sa laot, sobrang rami. Yan. Dalawang piraso. Uy.
Kasarap sa piling!
Yan, dito may lutang rin. Doon may lutang rin, ayun oh. Sobrang rami. Ayan. Namuti lang. Halos mag kabaranggaan na sila dyan. Dito lang kami, marami naman ditong lutang.
Lutang.
Ayun, may lutang rin dito sa amin. Ayan. Pagkalaki.
Pagkalaki.
Siyempre, dito rin, may lutang rin sa amin.
Ay, bulalay!
Ano pa, may lutang pa sa amin.
Maingay na yung bangka.
Hmm? Ayan. Masarap sa feeling to mga George. Pag ganito yung huli namin. Skipjack tuna. Ayan pa. Di namin kailangan maghabol doon ng lutang kasi meron din dito sa amin ng lutang.
Mabilisan to, mabilisan lang to.
Mabilisan lang sa amin to. Nakita nyo ba yung lutang mga George? Yun lang oh. Di lang pinapansin. Kasi puro huli yung bangka dito. Yun oh, dalawa. Yung amin naman naputol yung labay namin. Hmm. Meron pa doon sa laot banda George. Ayun oh, sobrang liway.
Sobrang dami.
Eh, sobrang rami pala. Yan, pinapandar ni Kuya Jipro yung makina namin. Sobrang rami doon sa malayo, mga George. Meron din doon, meron din dito. Mga skipjack tuna. Tama to.
Ito, kaon.
Dawi, dawi.
Huli mga George.
Dawi, dawi.
Ang dami ng kapal ng lutang mga George.
Yan, yan.
Ayun, yun. Wow.
Lay, piti lay. Yo, dawi, oh, bawal.
Ang ganda. Uy! Uy. Abo, ah. Oh, dawi sa bilog.
Piti.
Sayang mga George. Sobrang kapal ng lutang yung hinabol ni nung Jojo. Ayun oh. Yan.
Kalaki mo.
Pagkalaki ng ano, skipjack tuna. I ito yung ito yung hinantay namin na ano, lutang.
Ang. Eh.
Pagkakalaki. Ay, nandito na. Sobrang laki ng skipjack tuna.
Na. Masarap, ang lalaki.
Uh, sarap sa pakiramdam.
Ayun, dami.
Ang dami mga George.
Ayun, dami. Gilay, gilay.
Yan, ang dami mga George. Naghahabol pa sinong Bobby mga George ng lutang. Malaki mga George. Sana makuha natin to. Namumuti yung marami yung lutang doon, yung hinahabol ni nung Bobby.
Ano, dami doon, lutang.
Bali na nga maghabol kami ng lutang, may huli naman. Wala pa naman kami ng ganso. O yun oh. Laglag na naman si
Ah, to. To. Kape.
Putol daw, sabi ni Kuya Joshua, mga George.
Kape card. Ah. Woo! Yawag lang isda yan.
Malaki kasi mga George. Wala kami pang ganso.
Yan.
Yan.
Woo! Ito iba. Ito.
Malaki kasi yung skipjack tuna mga George. Mahigit apat na kilo siguro yan. Yan.
Sayang mga George.
Yung piraso sana.
Tatlong piraso sana daw.
Laglag pa tayo, sobrang hila.
May dugo ko sa baba siya. Mata pagid.
Grabe.
Malalaki. Wala kasi kaming ano, ganso. Kaya kagad mabilis na hila. Puro kawala yung ating huli. Yan, naghabulan na sila. Tang mga George, mga George, dami! Daming lutang. Huli na naman to. Ano, maraming sinisibad sila sa ano. Yun, huli.
Ayun, huli.
Yun, huli na. Yun, dalawa.
Dalawa.
Dalawa mga George. May pating kasi kaya binibilis na namin maghatak. Yan na.
Ah, kita mo yung mga George.
Tignan nyo yung ano, yung sinisibad.
Uy.
Sibad nila. Uy. Durong pagkalakas. Uy, yun.
Ah. Oh, yan, yan. Grabe, napakalakas mga gila.
Yun o, yun yung lutang. Yun o. Yan. Marami kasing ano, yung tamban. Yun o. Naklasa na ni ano, Maoy. Yun o. Yan. Yan. Woo!
Malaki.
Kalaki. Yan.
Lar, lar.
Woo! Champion!
Kadami ng lutang.
Uli sinong babi mga George. Kung kadula mga George. Mawala. Ayun o. Lutang yan. May lutang yan. Yan na. Ano tayo may kapos na. Yan mga George. Aba, bugto. Bugto na naman yung labay namin mga George.
Putol.
Naputol yung labay namin.
Ano raw, galunggong? Galunggong? Oh, yo. Oh, putol pa yung combine. Yan. Huli, huli. Huli din yun. Yun oh, dami pang lutang.
Yan mga George, hantay na naman kami ng lutang yun. May nag-aabol sa aming kawil. Yun, huli mga George.
Huli, huli. Huli. Yun, huli.
Huli. Huli.
Huli.
Pagkalaki ng skipjack tuna mga George. Yan. Siyempre naman.
Yan na. Lakas. Lakas mga George.
Lakas yung skipjack tuna. Masarap sa pakiramdam. Malaki pa naman dito mga George.
Yan mga George. Lakas.
Sobrang lakas mga George. Yan.
Napakakulit.
Yun. Pagkalaki pala mga George.
Fish on!
Hmm, power na naman to mga George. Yan.
Yun.
Yan. Malaki. Malulunod na mamaya yung aming bangka. Malaki yung karga na isda.
Okay mga George, pauwi na kami mga George. Hatak na ng labay. Yan, si Romano at saka si Kakay. Hatak na, pauwi na kami. Saka babalik kami. Dami kasing lutang sa laot.
Tama.
Yan, huli namin.
Agad. Ano, agad.
Malaki yan. Tag limang kilo yung isa.
Tulong itak na lang agad.
Yan, masarap. Bali, sampo yung huli namin. Kakain na kami, saka babalik. Dami kasing lutang. Dawa na. Mga George, buhay na, buhay na. Ay, share natin. Ay, like. Oh, mau. Hindi mo pinapiyang ang ano, ang ikot. Ay, bakit mo lang aw. Mahina yung inay natin, mahina. Mahina yung inay.
Yan.
Tropa natin yan, tropa.
So, ni Kuya Joshua yan mga George. Marami pa ditong bangka na hindi nakaalis. Balaot. Uy!
Yan, nandito na kami sa daungan nila. Pre, shout out pre.
Pre, say out. Shout out.
Oh.
Pulsi kabilog.
Paring ano, Christian.
Oh, dili mo ano?
Shout out sa'yo.
Dili mo.
Sampo, sampo yung huli namin. Oh.
Gwapo, gwapo.
Pare, shout out.
Madami yan pare ah.
O pare, chamba pare.
Teka, abot, makabot mo tao ah. Sampu ah, sampu ah.
Prolog Diyos mabasa.
Lipat.
Ah, uwi na kami.
Uwi na kami mga George.
Pila kami.
Ano mga George? Takas. Anim na piraso. Doon yung
Sampo.
doon yung iba sa kabila. Sampung piraso lahat yung aming huli.
Yan. four kilos. Nabili ka agad. Sa kantin.